Mga pangkaraniwang hugis ng aham ng mga lalaki. Kung merong iba't ibang itsura, iba't ibang hugis, nako-nako, merong pangkaraniwang itsura. Ito ay common na hugis. Kung ang alam mo lang ay mataba at matulis. Nako-nako, hindi yan ang mga common na itsura nito. Eto, hindi ko na patatagalin pa. Unahin na natin ang penny baluktot. Pagdating sa isang maliit na kurbada, walang malaking problema. Ngunit kung mas malinaw ito, ang mga kalalakihan at kababaihan maaaring makaramdam ng kakulangan sa ginhawa sa panahon ng pagtagos kapag gumaganap ng iba't ibang postura dahil sa kakulangan ng kakayahan na bumaluktot ng ganitong klaseng hugis o itsura. Alam nyo ba na ang iba ay nagpapasalamat dito dahil sa isang kagiliw-giliw na kalamangan? Salamat daw sa hugis nito. Possible kasi na mas mahusay na maabot ang yung punto G, yung spot ni Inday sa panahon ng pagtagos. Ayon sa mga eksperto, ito ang mga inirerekomenda kapag semi-baluktot o baluktot talaga para ito sa mga taong nagmamadali at nagpapasigla, nagbibigay buhay sa spot ni Inday. Pangalawa, El Palus, na may isang kilalang glans at isang pare-parehong katawan na mas payat kesa sa dulo. Kilala ito bilang isang kabote ng aham ni Junjun. Alam nyo na yon. Ang laki ng mga glands ay gumagawa ng kasarian. Pasalita ay talagang mas nagiging kaaya-aya na karanasan para sa mga kalalakihan na may ganitong klaseng uri. Sa makatuwid ay ang foreplay ay isa sa mabisang paraan upang magpainit bago ipalabas ang kaginhawaan. Ang mga lalaki na merong kabuti ang hugis, maaaring makinabang sa iba't ibang uri ng mga postura. So, alam nyo na kung ano yung mga hugis na pangkaraniwan. Nangunguna doon yung pakurbada, yung paliko, 'di ba? Pwede rin paliko sa kanan, pwede rin paliko sa kaliwa. So, hindi siya straight, ganon. Ganon yung mga pakurbada, mga sis, mga brother.
Yung iba naman napakurba pataas o pababa. Ayon sa eksperto, ito ay ganap na normal kung nagkakaroon ka ng katamtamang kurba. At eto, panalo ka kapag meron kang pakurba. Alam mo ba na kalamangan mo ito, maibibigay mo ang sapat na kaginhawaan kay Inday. Ayon kay Dr. Michael Ritano, ang isang hubog na balikong ay maaaring maging paki-pakinabang para sa mga ilang mga posisyon. Depende sa iyong kapareha kung totoo na ang G-spot at ang prostate ay nangangailangan ng direktang pagbibigay sigla para makamit ang tunay na orgasmo. Ito pa, dagdag pa ni Dr. Michael Ritano, maswerte daw ang lalaking meron nito, pinagpala dahil mas paki-pakinabang kaysa sa matuwid. Yung straight ba, ganon. Alam nyo ba na ang aham, ito ay dinisenyo upang mahusay na dumulas sa loob at labas sa medyo maayos. Yung lubricated, walang sagabal, mabilis makapasok at mabilis rin lumabas. Kaya ayan, Dudong, huwag ka nang magreklamo kung medyo pakurba yan, kung paliko ba sa kanan yan o paliko ba sa kaliwa yan. No problem. Isipin mo na lang, you are lucky. Swerte ka dahil nabibigyan mo ng sapat na kaginhawaan ang iyong kapareha. Mas malamang ka kesa sa matuwid. May mga iba kasi talaga nag-aalala dahil baka hindi na normal, bakit biglang gumanon, pumaliko sa kaliwa, merong paatras, <laughs> o di ba? Nauurong. So ayun, huwag kang mag-alala dahil ayon yan kay Michael Ritano na normal lamang <laughs> yan. So, ayun, yan ang mga, alam nyo na kung ano yung mga common, yung mga mushroom style. <laughs> So, ayun, at syempre kung nagustuhan mo ito, isubscribe mo naman ako. At syempre, Merry Christmas and Happy New Year sa lahat. Lagi tayong mag-iingat. Ganun pa man, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayun, just comment below kung ano yung gusto nating i-topic na naman, i-vlog natin rito. So, <laughs> ayun, maraming maraming salamat. Bye! <laughs>